Ang pelikula ay nagsisimula noong 2010 kung saan isang bioengineering company na tinawag na Inen ay gumagawa ng dinosaur crossbreeding experiment sa isang isla. Isang scientist ang nakahulog ng candy wrapper sa sahig at nahigop ito ng airlock sa pinto, dahilan para magka-system failure at mag-reboot ang door control system. Nagpanik ang lahat at nagsitakbuhan, pero isang scientist ang bumalik para isara manually ang pinto bago makatakas ang dinosaur. May isang empleyado na naiwan sa loob at humingi ng tulong, pero tumanggi ang kasama niyang buksan ang pinto. Biglang lumabas ang isang malaking dinosaur at inatake siya hanggang mamatay. Pagsapit ng 2027, 32 years nang nabubuhay ang mga dinosaurs pero karamihan ay namatay na dahil sa modernong klima at mga sakit. Nawalan na rin ng interes ang publiko at ang mga natitirang dinosaurs ay nakatira na lang malapit sa equator, ang tanging lugar na kahawig ng kanilang prehistoric environment, kung saan bawal pumasok ang mga tao. Sa New York, naipit si Martin sa traffic dahil sa isang Apatosaurus na humaharang sa kalsada, at dito palihim na pumasok sa kotse niya si Zora, isang mercenary, para pag-usapan ang isang misyon. Kailangan ng pharmaceutical company na pinagtatrabahuhan ni Martin ng dinosaur blood para matapos ang gamot sa sakit sa puso, at si Zora ang uutusan para kunin ito sa Forbidden Zone. Una niyang tinanggihan pero pumayag din dahil sa malaking bayad. Nagpunta sila kay Dr. Henry sa museum na nagsasara ng dinosaur exhibition dahil wala nang interesado. Si Henry ang nagbigay ng ideya sa kumpanya tungkol sa paggamit ng dinosaur DNA para sa gamot, at gusto ni Martin na sumama siya sa mission para kumuha ng samples habang si Zora ang magiging bodyguard. Ipinaliwanag ni Henry na kailangan nilang kumuha ng dugo mula sa pinakamalalaking dinosaur dahil mas malalaki ang coronary muscles ng mga ito, kaya pinili niya ang Titanosaurus mula sa lupa, ang Mosasaurus mula sa dagat, at ang Ketalas mula sa himpapawid. Lahat ng dugo ay dapat makuha habang buhay pa ang mga dinosaur. Ayaw sana sumama ni Henry pero napao siya ni Martin nang sabihing makakakita siya ng totoong dinosaurs. Kinabukasan, lumipad ang trio papuntang Suriname at nakipagkita kay Duncan, dating kaibigan ni Zora. Sa una, gusto na niyang umatras dahil sobrang delikado pero nakumbinsi siya ni Martin kapalit ng mas malaking bayad. Sumakay sila sa bangka ni Duncan at ginabayan sila sa mga rutang hindi mapapansin ng gobyerno. Pinakita rin ni Henry ang kanyang special darts na kayang bumutas ng makakapal na balat ng dinosaur basta hindi bababa sa 10 feet ang distansya, at kaya nitong kumuha ng dugo ng kusa bago mag-self-eject, pero tig-iisa lang ang chance para sa bawat isa. Samantala, si Ruben ay nagdadala ng kanyang mga anak na sina Isabella at Teresa, kasama ang nobyo nitong si Xavier, sa isang sailing trip sa dagat.
Habang naglalayag, may napansin silang lumalangoy malapit. Una nilang inisip na dolphins, pero iba ang hugis ng mga palikpik. Bigla na lang binangga ng isang misteryosong nilalang ang bangka at mabilis na nawala. Bumaba si Ruben para silipin at laking ginhawa niya nang walang sira, pero muling lumitaw ang nilalang at dito nakumpirmang isang napakalaking mosasaurus ito. Halos tumaob ang bangka, pero umalis din agad ang halimaw. Saglit na nakarecover ang bangka bago tuluyang bumaligtad kaya tumalon sa tubig ang pamilya para hindi madaganan. Naiwan si Xavier sa loob at hindi mabuksan ang pinto dahil tinatabunan ng tubig. Habang umaakyat ang mga babae sa bangka, inutusan siya ni Ruben na kunin ang radyo mula sa emergency bag. Nang makuha niya ito, sinipa niya ang pinto hanggang mabuksan at nakalabas. Natuloy ang pagtaob ng bangka at nakasampa rin si Ruben sa ibabaw, pero naipit si Xavier sa ilalim ng tubig at nakita ang Mosasaurus na dumadaan. Agad siyang lumangoy pataas at humabol sa bangka habang sinusundan ng halimaw, ngunit lumusot ang Mosasaurus sa ilalim at lumayo kaya ligtas siyang naisalba ng pamilya. Kinabukasan, nagising ang grupo nina Martin nang makatanggap ng Mayday signal mula sa pamilya. Gusto nina Martin at Security Chief Bobby na balewalain ito, pero pinilit ni Zora na tulungan sila at sumang-ayon si Duncan kaya pinabago niya ang ruta. Ilang minuto lang, nakita ni Ruben ang paparating na bangka at nagpaputok ng flare para makita sila. Matapos silang maisalba, nagtanong si Zora kung bakit umatake ang Mosasaurus ng random na bangka, at teorya ni Henry ay baka nakita nitong kompetisyon ang barko. Nagtanong din ang pamilya kung bakit hinahanap ng grupo ang halimaw, pero walang binunyag sa kanila. Biglang nag-detect ng signal ang radar at tumunog ang alarma bago muling umatake ang Mosasaurus. Tumalon ito mula sa tubig kaya agad naghanda si Zora habang ikinabat siya ni Henry sa deck. Pinabilisan ni Duncan ang takbo ng bangka at inasinta ni Zora ang halimaw, pero sa unang lundag nito, nalaglag ang dart sa dagat. Habang palapit ang Mosasaurus, kinailangang paikutin ni Duncan ang bangka para makaiwas. Nagbigay ulit si Henry ng bagong dart pero tinamaan ng halimaw ang bangka dahilan para matumba si Zora. Mabuti na lang nakabitin siya gamit ang kanyang mga paa at natulungan siyang makaakyat. Sa pagkakataong ito, tumama ang dart sa katawan ng halimaw at mabilis nitong nakuha ang blood sample. Nang mapuno ang vial, kusa itong na-eject na may maliit na parachute kaya bumagsak ito ng dahan-dahan at nasalo ni Henry. Habang nagsasaya ang grupo, inilagay nina Zora at Henry ang vial sa isang cold suitcase para mapanatiling ligtas ang dugo. Inamin ni Henry na nagsisimula na siyang magduda sa kanilang misyon dahil alam niyang ibebenta lang ng kumpanya ang gamot sa mayayaman, samantalang dapat daw ay para sa lahat ang siyensya. Bigla silang nagulat nang bumalik ang Mosasaurus kasama ang ilang Spinosaurus, at laking gulat ni Henry nang mapansin niyang nagkaroon ng symbiotic relationship ang dalawang species. Agad na lumabas si Bobby at nagpaputok, pero walang tumama sa kanyang mga bala. Patuloy pa rin siyang nagpapaputok kahit binalaan siya ni Duncan, hanggang sa biglang lumabas ang isang Spinosaurus mula sa tubig at kinain siya bago bumalik sa dagat.
Muling tumalon ang Mosasaurus at sa pagbagsak nito ay yumanig ang bangka, dahilan para mabitin si co-pilot Nena sa gilid. Dumulas din si Isabella at muntik nang mahulog, pero agad siyang nahawakan ni Ruben kahit napilayan ito sa binti. Naiahon niya ang anak bago makagat ng Mosasaurus na railing lang ang nakuha. Naka-recover ang bangka at nakabalik sa posisyon habang nakabalik din si Nena sa ligtas na lugar. Ipinwesto ni Duncan ang bangka papunta sa mababaw na parte ng dagat dahil hindi nakakalapit doon ang mga dinosaur. Nag-alala si Zora na baka bumangga sila kaya naghanda siya ng mga life jacket habang sina Henry naman ay insecure ang sample at ilang supplies. Tinangka ni Teresa na tumawag ng tulong sa radyo pero pinigilan siya ni Martin, ayaw nitong mabunyag na ilegal ang kanilang ginagawa. Nang itulak siya ni Teresa, nadulas siya at nahulog sa gilid. Nakahawak pa siya pero hindi tinulungan ni Martin kaya tuluyan siyang nalaglag. Agad namang tumalon si Xavier dala ang rescue can para sagipin siya. Inakala ni Ruben na lulubog na ang bangka kaya sinuotan niya ng life jacket si Isabella at tumalon na rin silang dalawa. Sa muling pag-atake ng Mosasaurus, itinulak nito ang bangka sa bato at sinimulang hatakin para masira. Napilitang magtago sina Henry at Zora para makaiwas habang sumabog ang makina at natamaan si crew member Alair. Sa kabila nito, nagawa pa ring idiretso ni Duncan ang bangka hanggang makarating sila sa mababaw na parte ng tubig. Tumalon silang lahat at lumayo ang Mosasaurus habang ang bangka ay bumangga at naipit sa batuhan. Nakarating sila sa pampang bitbit ang mga supply, pero habang aabutin na sana ni Nena ang isang bag, biglang umatake ang Spinosaurus mula sa likod at kinain siya. Wala nang nagawa ang iba kundi panoorin ang pagkawala niya. Sinabi ni Martin sa grupo na hindi nila kayang hulaan ang mga madadatnan sa isla dahil lahat ng dinosaur dito ay mutated mula sa mga eksperimento ng ina noon. Binuksan naman ni Zora ang bakod papunta sa kagubatan para makapagsimula silang mag-explore, at ibinunyag niyang naghanda siya ng rescue helicopter na darating kung sakaling hindi sila makapagbigay ng contact sa loob ng 24 na oras. Kailangan matapos ng grupo ang kanilang misyon bago mag-sunset dahil lilito lang ang rescue helicopter ng 2 minuto. Habang naglalakad, napilitan silang dumaan sa swamp para makausad. Tinanong ni Zora si Martin tungkol sa pagkahulog ni Teresa, pero nagkunwari itong walang alam. Paulit-ulit niyang nararamdaman na may humahaplos sa kanyang binti, at nang makalabas sila sa swamp, isang napakalaking eel ang tumalon at nagulat sila, pero mabuti na lang nawala rin ito nang hindi umatake. Nagpatuloy ang biyahe at huminto si Martin para uminom ng tubig sa ilog, ngunit nakakita siya ng mga tags. Biglang tumulo ang dugo sa kanyang kamay at nang tumingala siya, nakita niya ang bumagsak na helicopter sa puno kung saan nakasabit ang patay na piloto na may hawak na baril. Ginamit niya ang isang stick para ibaba ito at kinuha ang baril ng palihim, hindi sinasabi kanino man. Samantala, natagpuan ni Xavier si Teresa, at di nagtagal ay narating din nina Ruben at Isabella ang kinaroroonan nila. Magkakasama silang lumangoy hanggang makarating sa isang kuweba na nagdala sa kanila sa isla.
Namangha sila sa tanawin at natagpuan ang mga tubo na iniwan ng Inen Labs. Naalala ni Ruben na may nabanggit ang grupo tungkol sa mga gusali sa lugar kaya sinundan nila ang mga tubo. Ilang sandali lang, nagulat si Isabella nang makakita ng maliit na Aquilops. Sinabi ni Ruben na ligtas ito dahil herbivore, pero tinakot pa rin ito ni Teresa. Nagbalak namang magputol ng halaman si Xavier pero nakarinig sila ng dagandong ng dinosaur kaya napilitan silang lumihi sa kabilang direksyon. Pagsapit ng gabi, nagkampo sila at nagpahinga sa tabi ng apoy. Habang umalis si Xavier para umihi, nagising si Isabella nang lumapit ang Aquilops, kaya pinakain niya ito at nakatulog sa tabi niya. Samantala, habang umiihi si Xavier, hindi niya namalayang may dalawang velociraptor na palapit na, hanggang sa biglang umatake ang isang mutant. Nanatiling hindi gumagalaw si Xavier habang naglalaban ang mga halimaw, kahit pigil na pigil ang ihi niya. Nang makaalis ang mga dinosaur, saka lang siya nakahinga at tinuloy ang pag-ihi. Kinaumagahan, nakarating ang grupo ni Zora sa isang lambak kung saan nakita nila ang maraming Titanosaurus. Dalawa rito ang nagmamatang kaya inisip ni Henry na distracted ang mga ito. Lumapit siya at nahawakan ng binti ng dinosaur, dahilan para maiyak sa emosyon. Dahil kalmado ang paligid, madali lang na nashoot ni Zora ang dart at nakuha ang dugo para sa sample. Balik naman sa pamilya, mabagal ang paglalakbay nila dahil sa pilay ni Ruben. Patuloy na sumusunod ang Aquilops kaya pinangalanan ito ni Isabella ng Dolores at inilagay sa bag niya, balak dalhin pauwi bilang alaga. Habang nagpapatuloy sila, hindi nila napansin ang burol sa likod ng malaking puno at nahulog silang lahat, gumulong ng ilang minuto bago bumagsak sa tabi ng ilog. Naamoy ni Ruben ang kakaibang amoy, at takot na takot na tumakbo si Dolores palayo. Sa kabila ng ilog, nakita nila ang isang abandonadong shed at napansin ni Teresa ang isang bangka kaya nagboluntaryo siyang kunin ito. Tumawid si Teresa sa ilog at nakarating agad sa kabila kung saan natagpuan niya ang bangkay ng isang kalahating kinain na dinosaur. Biglang lumabas ang isang Dilophosaurus at tumatungal sa kanya bago biglang tumakbo palayo dahil natakot ito sa natutulog na T-Rex sa mga bushes. Dahan-dahan pumasok si Teresa sa shed para hindi gumawa ng ingay, pero nagulat siya nang biglang lumipad palabas ang mga paniki. Ang bangka na nakita niya ay sira na, pero nakahanap siya ng bag na may emergency raft. Samantala, sa kabilang pampang, muling lumitaw si Dolores at sinubukan siyang palayuin ni Isabella sa pamamagitan ng pagbato ng pagkain. Dinala naman ni Teresa ang emergency raft sa ilog, at hindi niya narinig ang bulong ng pamilya na huwag niya itong buksan. Hinila niya ang lever at agad itong nag-inflate ng sobrang lakas ng tunog kaya nagising ang T-Rex. Sa ngayon, nakatingin pa ito sa ibang direksyon kaya mabilis na sumakay si Teresa sa raft at nagpaddle hanggang makabalik sa pamilya. Sumakay din ang iba, pero naiwan si Dolores. Sa sandaling iyon, napansin na sila ng T-Rex at nagsimulang humabol.
Nagsikap ang pamilya na magpaddle ng mabilis, ngunit laking gulat nila nang makita nilang lumusong sa tubig ang T-Rex para mas bumilis. Lumabas ito sa unahan nila at tinumba ang raft, dahilan para mahulog silang lahat sa tubig. Malakas ang agos ng ilog sa parte na iyon, kaya nadala si Ruben palayo at nakaiwas sa mga atake ng T-Rex. Nakapunta siya sa mga bato at nakapagtago kasama sina Teresa at Xavier, pero nawala si Isabella. Narinig nilang sumisigaw siya mula sa ilalim ng raft na pilit kinakagat ng T-Rex. Hindi nito mabutas ang plastic, kaya binuhat at inuga-uga ito para makita ang biktima. Mabuti na lang, nakalabas si Isabella bago pa tuluyang makuha ang raft, at agad siyang tumakbo papunta sa pamilya habang hinahabol ng T-Rex. Nagtago sila sa pagitan ng mga bato kung saan sobrang sikip para makapasok ang dinosaur, kaya tumigil na ito at naglakad palayo. Sa huli, inanod ng agos pabalik ang raft sa kanila. Samantala, matapos ang ilang oras ng pag-akyat, nakarating si Zora sa tuktok ng bangin. Nandoon ang Quetzalcoatlus, isang malaking flying carnivore na sobrang delikado lapitan, kaya plano nilang kunin ang sample mula sa isang itlog. Dahil may karanasan si Alair sa rappelling, mabilis siyang nakababa sa pugad, pero kinailangan pang tipunin ni Henry ang lakas ng loob bago sumunod. Kasama rin silang bumaba ni Zora at tinukso pa niya si Henry na takot na takot at kumakapit sa mga bato. Sa itaas naman, abala si Duncan sa pag-secure ng mga tali nang mapansin niyang may maliit na dinosaur na pumasok sa isang sinaunang templo. Bigla namang nadulas ang tali ni Henry at muntik na siyang mahulog, pero mabilis siyang nailigtas ni Duncan. Nagpatuloy ang tatlo pababa hanggang marating nila ang isang kuweba, at laking gulat nila nang matuklasan na bahagi rin pala ito ng templo. Sa gitna ng templo, may malaking pugad at nagsimulang kumuha si Henry ng sample nang hindi nasasaktan ang baby dinosaur. Habang naghihintay, tinanong siya ni Zora kung ano ang gagawin niya sa mga samples, at ipinaliwanag ni Henry na gusto niyang gawing open source ang gamot para kahit sino ay makagawa nito at makapagsalba ng milyon-milyong buhay. Sa gilid ng bangin, abala si Alair sa pag-secure ng mga tali nang makita niyang bumalik ang inang Quetzalcoatlus sa pugad. Sumigaw siya para bala ng mga kasama kaya mabilis silang nagtago sa likod ng mga haligi bago umatake ang halimaw. Na-corner si Henry, kaya inagaw ni Zora ang atensyon ng dinosaur para makuha niya ang sample. Sa kasamaang palad, natabig ng hayop ang vial at naiipit ito. Naghagis si Alair ng gamit sa ulo ng dinosaur kaya sandaling nakawala, pero siya naman ang natarget. Habang sumisigaw siya ng tulong, hinila nina Duncan at Martin ang tali para iakyat siya. Samantala, nakuha ni Henry ang vial, ngunit aksidenteng nahila rin ng dinosaur ang kanyang tali at nahulog siya palabas ng templo, naiwan siyang nakabitin sa bangin. Nahila rin si Zora, pero ginamit niya ang kanyang mga paa para huminto sa gilid at hinawakan ang tali hanggang makabalik si Henry. Sa struggle, nadulas ang vial at bumagsak sa mas mababang bahagi. Sa kabila ng babala ni Zora na baka maputol ang tali, nagswing si Henry hanggang sa ma-retrieve niya ulit ang vial.
Sa ibabaw ng bangin, hinahatak pa rin nina Duncan at Martin ang tali nang biglang lumitaw ang Calcutles na may kinain sa bibig. Nilunok nito ang kanilang kasama ng buo at mabilis silang hinabol. Bitbit ang sample suitcase, tumakbo sina Duncan at Martin pababa at nagtago sa templo. Sa sandaling iyon, naputol ang tali at nahulog si Henry sa ilog. Nakaligtas siyang lumangoy papunta sa pampang at nakita sina Duncan at Martin na lumalabas sa isang secret passage ng templo, habang si Zora ay bumaba gamit ang mga lubid. Ligtas na bumagsak ang sample malapit kay Henry dahil sa parachute kaya hawak na ulit nila ito at maaari nang umuwi. Kinagabihan, iniwan ng pamilya ang raft nang marating nila ang gusali ng Inen. Sumigaw sila ng tulong at narinig sila ng grupo ni Zora kaya muling nagkita ang dalawang grupo. Agad na sinabi ni Teresa ang ginawa ni Martin, ngunit agad itong naglabas ng baril para takutin ang lahat at sinabing nagsisinungaling lang ang dalaga. Kinuha niya ang suitcase ng mga samples at nilagyan ng posa sa kanyang pulso. Biglang may narinig na kakaibang tunog si Isabella at napagtanto ni Henry na iyon ay ang generator na nakatimer. Matapos ang isang malakas na dagandong ng dinosaur, biglang nagbukas ang mga ilaw at tumugtog pa ang musika mula sa gasolinahan. Kasabay nito, dalawang muta nang lumabas at nagsimulang humabol sa kanila. Nagkanya-kanyang takbo ang mga tao at nahati ang grupo. Napadpad ang pamilya sa loob ng gas station kung saan pinipigilan nina Ruben at Xavier ang pinto habang patuloy itong binabangga ng isang mutaton. Naglagay sila ng rack laban sa pinto bago magpatuloy, pero bumalik si Isabella nang makita niya si Dolores. Biglang bumutas sa kisame ang mutaton at sumugod papasok, kaya agad na binuhat ni Isabella si Dolores at nagtago sa loob ng fridge. Nilapitan siya ng dinosaur at malakas na umatungal sa harap ng fridge, kaya nagtapon ng mga gamit ang kanyang pamilya para ilihis ang atensyon nito. Ginamit ni Isabella ang pagkakataon para lumabas at dahan-dahang bumalik sa kanila. Habang nakatago sila sa likod ng mga estante, sinundan ni Ruben ang tunog ng tubig at nakakita siya ng hatch. Pagdating ng mutaton sa kinaroroonan nila, nakatakas na ang pamilya at nakapasok sa isang tunnel. Samantala, hinabol naman ng isa pang mutaton sina Henry at Duncan, na mabilis na pumasok sa isang laboratorio. Isinara nila at nilock ang pinto para hindi makapasok ang halimaw. Dito napagtanto ni Henry na ito ang silid kung saan ginawa lahat ng crossbreeding at mutations, at mayroon pang specimen sa loob ng capsule. Sinilip ni Duncan ang mapa at nalaman niyang may tunnel system sa ilalim ng buong isla na diretso papunta sa docks kung saan may bangka. Sa labas naman, hinabol ang unang mutaton si Zora, na mabilis na nagtago sa ilalim ng jeep kasama si Martin. Nagpaputok si Martin pero wala siyang natamaan, kaya mabilis siyang sinunggaban ng halimaw at inihagis sa ibabaw ng jeep.
Hawak pa rin niya ang sample case pero nabitawan niya ang baril, na agad namang kinuha ni Zora. Eksaktong dumating ang rescue helicopter, pero wala itong makita. Sumakay si Martin sa jeep at mabilis na nagmaneho palayo habang naiwan si Zora na nagtago. Sinubukan siyang pigilan ng mutaton pero nasagasaan lang ito ng jeep at naitulak palayo. Narinig naman ng halimaw ang boses ng pamilya sa tunnels, kaya tinanggal nito ang takip ng drainage at bumaba. Nakita ito ni Zora at sinundan siya. Samantala, naghahanda nang umalis ang helicopter, ngunit lumabas sina Henry at Duncan mula sa tunnel at nagpaputok ng flare para makuha ang atensyon ng chopper. Papalapit na itong lumapag nang biglang sumulpot ang mutated T-Rex na tinatawag na Distrex, na agad nitong nilamon at inihagis sa lupa ang helicopter, dahilan ng isang malakas na pagsabog. Narinig ni Duncan ang boses ng pamilya kaya tinanggal din niya ang takip ng drainage para makasama sila. Biglang sumulpot si Zora at agad na nagpaputok, napatay niya ang mutaton na lalabas sana sa kabilang dulo ng tunnel. Pagkatapos nito, pinangunahan ni Duncan ang lahat papunta sa docks, ngunit hinaranggan ng gate ang kanilang exit. Habang nagsisidatingan ang mga mutaton sa itaas, dumaan si Isabella sa pagitan ng mga rehas at tumakbo papunta sa control panel. Sa bag niya, umiyak si Dolores bilang babala na may paparating na T-Rex. Takot na takot si Isabella, pero narinig niya ang sigaw ng pamilya niya kaya nag-focus siya sa paggamit ng control panel para mabuksan ang gate. Papasok na sana ang T-Rex sa tunnel nang dumating si Martin sakay ng jeep, at agad itong pinigil ng halimaw gamit ang malaking paa nito. Dahil sa distraction, nakalabas ng tunnel ang grupo. Sinubukan silang sundan ng pangalawang mutaton, pero mabilis na isinara ni Zora ang gate para matrap ito. Sa sandaling iyon, nahuli ng T-Rex si Martin at kinain siya, dahilan para mahulog ang suitcase na nakakabit pa sa putol niyang kamay. Kinuha agad ni Zora ang sample bago tumakbo kasama ang iba papunta sa bangka. Sa kasamaang palad, na-stuck ang crane na may hawak sa bangka. Biglang sumulpot muli ang T-Rex at tinarget si Isabella, kaya ipinaliwanag ni Henry na naa-attract ito sa ilaw. Nagbukas si Duncan ng flare at umatras para ilihis ang atensyon ng halimaw, hanggang sa tumalon siya sa tubig para tuluyang mailayo ito sa docks. Samantala, pinutol ni Zora ang chain ng crane para mahulog ang bangka at mabilis na tumalon ang lahat papasok dito, pero hindi nila mapaandar ang makina. Papalapit na muli ang T-Rex, ngunit sa huling sandali ay napaandar ni Ruben ang bangka at nakatakas sila mula sa isla. Habang tumatawid sila sa dagat, nakakita sila ng flare sa kalangitan at agad nila itong sinundan para masagip si Duncan. Kinaumagahan, napansin ni Ruben na dala pa rin ni Isabella si Dolores, tinanong ni Zora si Henry tungkol sa samples, at napagkasunduan nilang ibahagi ito para sa lahat. Siguraduhin mong nakasubscribe at nakalike ka sa video na to para maging updated ka mga movie recaps natin. Salamat!